Ang laban ng Chrollo versus Hisoka ay mukhang paparating na sa Hunter x Hunter. Kamakailan, ang creator ng serye na si Togashi ay nagpost ng mga larawan ni na Hisoka at Chrollo sa kanyang Twitter account. Bawat isa ay may kasamang storyboard para sa isang bagong chapter ng manga. Bagaman hindi pa kumpirmado ang eksaktong numero ng chapter, ang mga taghanga ay abala sa paggawa ng teorya na ang mga update na ito ay nagpapahiwatig ng kanilang pinakahihintay na rematch. Sa kanilang unang laban, nalinlang ni Chrollo si Hisoka gamit ang mga ninakaw na Nen abilities at ang labis na kumpiyansa ni Hisoka upang makuha ang panalo o halos ganoon. Namatay si Hisoka, ngunit dahil sa kanyang postmortem Nen, siya ay nabuhay muli, mas mapanganib at mas mabagsik na kaysa sa dati. Ngayon, tila hindi na maiiwasan ang pangalawang laban nila at mas mataas na ang hugot ng mga galit nila sa isa't isa. Sa pagkakataong ito, magiging mas maingat si Hisoka sa pagpapahintulot kay Chrollo na kontrolin ang laban. Kung magaganap ito sa labas ng Heaven's Arena, kailangang baguhin ni Chrollo ang kanyang buong estratehiya dahil hindi na niya magagamit ang kanyang crowd-based tactics. Samantala, ang mga post-mortem Nen enhancement ni Hisoka kasama ang bungee gum na may parehong katangian ng goma at pandikit, pati na rin ang kanyang rubber limbs ay maaaring magbigay sa kanya ng malaking kalamangan sa malapitan na labanan. Ngunit syempre, ang estratehikong pag-iisip at kakayahang umangkop at posibleng power-up ni Chrollo ay maaaring muling bumaliktad sa sitwasyon. Ang leader ng Phantom Troupe ay kasalukuyang nagpaplanong palakasin ang kanyang skill hunter at magnakaw ng mga bagong Nen abilities upang kontrahin ang paghihiganti ni Hisoka na puno ng galit. Pakiramdam ko, isa ito sa bihirang pagkakataon kung saan ang sumunod na laban ay malalampasan ang tindi ng kanilang unang laban.
At sa wakas ay tinanggap na ni Chrollo na labanan si Hisoka sa isang deathmatch sa Sky Arena. Sa sandaling magsimula ang laban, pinagana na ni Chrollo ang kakayahan ni Shalnark at agad kinontrol ang referee na ginamit niya upang salakayin si Hisoka habang siya ay tumatansya at naghahanda na idikit ang pangalawang antena sa kanya. Ngunit ang pangalawang antena ay pagkukunwari at ito ay isang pag-iwas lamang at sinipa ni Chrollo si Hisoka. Pagkatapos ay nagpatuloy sa pagtadyak sa kanya. Nakaalis sa pag-atake ni Chrollo si Hisoka nang kanyang ihagis ang referee papunta kay Chrollo. Pagkatapos ay inutos ni Chrollo sa referee na atakihin muli si Hisoka, ngunit sumabog ito bago pa sila magdikit ni Hisoka. Ito ay dahil sa isang bagong kakayahan na ninakaw ni Chrollo na ngayon ay may kakayahang gumamit ng dalawang kakayahan ng sabay o sa isa nang hindi kinakailangang hawakan ang kanyang libro. Lalong natuwa si Hisoka habang tumatagal ang laban. Ngunit naramdaman niya na pinipigilan pa rin siya ni Chrollo. Pagkatapos ay pinag-usapan ng dalawa ang mga bagong kakayahan at si Hisoka ay nagalak pa ng dahil sa kapangyarihan ng kanyang kalaban. Pinagsasama ni Chrollo ang dalawang kakayahan Order Stamp at Kortopi's Gallery Fake upang salakayin si Hisoka gamit ang isang kopya ng referee. Ano ang Order Stamp at Kortopi's Gallery Fake? Bibigyan ko lamang kayo ng kaunting idea kung ano ang dalawang abilidad na iyan. Si Chrollo ay nagpapalabas ng isang stamp na kapag nakakabit sa isang puppet ay pinapayagan ang gumamit na kontrolin ito sa pamamagitan ng pagbibigay ng isang utos. Upang maituring na isang puppet, ang bagay na nais kontrolin ng gumagamit ay dapat magkaroon ng ulo at maging walang buhay. At ang Kortopi's Gallery Fake kinuhang abilidad galing kay Kortopi na kapag hinawakan ni Chrollo ang isang bagay gamit ang kanyang kaliwang kamay, pinahihintulutan siya ng kanyang kakayahan na Nen na gumawa ng eksaktong kopya ng bagay na iyon. Gamit ang kanyang kamay, hindi siya maaaring kumopya ng mga bagay na nabubuhay. Dapat ay walang buhay na bagay lamang. Nangangahulugan na ang mga kopya ay dapat ay isang bangkay. At kahit na si Chrollo ay tila maaaring magkopya ng mga bagay, hindi niya magawang kopyahin ang kanilang mga epekto. Ang mga replika na nilikha ay mawawala pagkatapos ng twenty-four oras, ano paman ang kanilang sukat. Gayunpaman, bago mawala ang mga ito, nagagawang subaybayan ni Chrollo ang mga paggalaw ng bawat isa at kinopya na bagay sa pamamagitan ng paggamit ng kanyang N. Sa kondisyon na maaari niyang hawakan ang mga orihinal, hiniram ni Chrollo ang kakayahang ito mula kay Kortopi bilang paghahanda sa kanyang tunggalian hanggang kamatayan kasama si Hisoka. Upang lumikha ng mga puppet at makontrol kasama ang order stamp, maaari siyang lumikha ng higit sa dalawang daang puppet sa parehong oras. Ngayon alam na natin ang dalawang abilidad na ginamit ni Chrollo. Gayunpaman, salamat sa paliwanag ni Chrollo, si Hisoka ay madaling nag-deactivates ng order stamp sa pamamagitan ng pagpugot sa ulo ng puppet. At sa wakas ay ipinakita na din ni Chrollo ang huling kakayahan na inihanda niya. Ang Convert Hands ay isang abilidad ni Chrollo na may dalawang marka ang lumilitaw sa mga palad ng kanyang kamay. Ang isa sa kanang kamay ay binubuo ng isang itim na singsing sa loob na kung saan ay isang itim na araw na tumuturo patungo sa kanyang gitnang daliri. Ang lugar na hindi inokupahan ng araw ay itim. Ang pagpindot sa isang tao na may marka na ito ay magiging sanhi ng mga kagustuhan ni Chrollo. Ang marka naman ng kanyang kaliwang kamay ay may kabaliktaran na iskim ng kulay at ang mga arrow point ay patungo sa pulso ni Chrollo. Sa pamamagitan ng pagpindot sa isang tao na may marka na ito ay magagawa ni Chrollo na makipagpalit ng itsura. Kung hinawakan niya ang isang tao na may parehong mga marker, siya at ang pagiging handa ng tao ay mapapalitan. Ang kakayahang ito ay nakakaapekto lamang sa itsura at hindi sa mga kakayahan o personalidad dahil ang mga marker ay mananatili sa mga kamay ng gumagamit ng kakayahan. Medyo simple upang matukoy agad ang may gamit ng kapangyarihan na ito. Gayunpaman, ito ay isang epektibong paraan upang makasalamuha sa isang pulutong ng tao para sa marka na lalabas sa kanyang kanang kamay na kung hindi man ay may hawak na libro, kailangan gamitin ni Chrollo ang bookmark, ngunit pagkatapos maaktibo ang kakayahan, maaari niyang hawakan ng normal ang libro. Ito ay isa sa mga kakayahan na ninakaw ni Chrollo upang labanan si Hisoka.
Si Hisoka ay lalong nainis. Bago pa man magsalpukan muli ang dalawa, inihayag ni Chrollo na ang isa sa kanyang mga kakayahan ay kabilang sa isang taong patay na. Agad napagtanto ni Hisoka na ito ay dahil ang Nen na gumagamit ay nagiging mas malakas pagkatapos ng kanyang kamatayan at nagpapabuti sa kanyang bantay. Kapag nalaman niya iyon, ito ay dahil sa resolve ng gumawa ng abilidad na iyon. Sa sandaling nakakabit na ang mga marka ng The Sun and Moon ay hindi mawawala maliban kung sila ay sumabog. Gaya ng ginawa ni Gon para mawala ang Terpsichora na abilidad ni Neferpitou na kinontrol siya matapos mapugutan at mapatay ni Gon. Gagawa ako ng hiwalay na video para sa uri ng properties na Nen na ito. Balik tayo sa kwento. Ngumiti si Hisoka, iniisip niya siya ay nasa mahirap na sitwasyon. Sa kabila ng pag-angkin ni Chrollo na tiyak na ang kanyang tagumpay. Handa si Hisoka na patuloy na labanan at salakayin siya. Ang dalawa ay napunta sa mga madla at ginawang pagkakataon ito ni Chrollo upang manipulahin ang mga ito gamit ang Black Boys upang atakihin si Hisoka habang nakikipagtalo sa kanyang sarili sa pag-iisip sa Convert Hands. Napansin ni Hisoka na nawala ang antena ng mga nilikha ni Chrollo gamit ang Gallery Pick. Pagkatapos, sa paligid ng tatlumpung kopya na kinokontrol gamit ang order stamp ay nagsimulang atakihin siya. Napilitan siyang gamitin ang bungee gum upang umatras, ngunit ang mga puppet ay umakyat sa tuktok ng bawat isa para maabot siya. Habang gumaganti siya, si Chrollo ay nagnakaw ng damit ng ibang tao. Siya ay nagmaniobra sa likuran ni Hisoka na naghahanda upang kontrahin ang atake ni Chrollo. Ngunit siya ay nalinlang ng kalaban at si Hisoka ay sinipa sa batok at siya ay nahulog sa karamihan ng mga puppet na tao. Si Hisoka ay muling sumaya ang pakikipagsapalaran upang hindi matalo. Sinimulang tapusin ni Hisoka ang mga puppet habang pinipinsala siya ni Chrollo sa taktika na hit and run at ginawa niya ang sumunod niyang galaw na gamitin ang pugot na ulo bilang sandata. Ngunit si Chrollo ay nakailag at sinipa si Hisoka at sinasabing nakita niya siyang naghahanda ng pag-atake. Gayunpaman, ginagawa ni Hisoka na patamaan siya sa isang pangalawang projectile na nakakabit sa kanyang paa. Nagpapatama ulit siya gamit naman ang ibang ulo. Pinilit si Chrollo na umatras ngunit siya ay hindi nakatras. Napatigil na ni Hisoka ang higit pang mga puppet at sinubukan niyang alamin ang mga susunod na paglipat ni Chrollo na nakabase kung ang order stamp at gallery pick ay na-deactivated kapag ang selo ay nawala mula sa ulo ng isang puppet. Si Hisoka ay nasubaybayan si Chrollo sa madla at nakita siyang hindi tinablan ng bungee gum. Gayunpaman, napansin niya na ang isang bagay na mabilis na umatake sa kanya ay isang ulo at inihayag na ang pinatay niya ay isang manonood na kinokontrol ni Chrollo gamit ang Black Boys at kung kanino niya ibinigay ang kanyang itsura sa Convert Hands. Gayunpaman, habang ang Gallery Pig ay aktibo pa rin, napagtanto ni Hisoka na ang kopya kung saan ang Sun and Moon na abilidad ay naugnay ay hindi mawawala kahit na gumamit si Chrollo ng iba pang mga kakayahan. Lumipat siya pabalik sa gitna ng arena at inabangan si Chrollo na maglunsad ng isang pag-atake gamit ang lahat ng kanyang mga puppet para hindi siya magkamali sa mga nasugatang manonood. Sa katunayan, ninakaw na ni Chrollo ang mikropono ng announcer at nag-utos na patayin si Hisoka na nagdulot sa lahat ng mga puppet na may selyo na sumugod kay Hisoka. At ginawa ni Hisoka na patuloy puksain ang mga puppet gamit ang ulo bilang projectile at sa pamamagitan ng pag-attach ng bungee gum sa maraming puppet at gamit ang mga ito bilang isang malaking panghampas ng martilyo, at biglang ang ulo sa kanyang kamay ay sumabog at nawala ang kanyang mga daliri. Naiintindihan ni Hisoka kung paano nagawa ni Chrollo na gawing sumabog ang ulo at mabilis na inatake ang isa pang puppet gamit ang bungee gum sa pamamagitan ng kanyang mga binti. Nagsimula siyang maglakad sa gilid ng isang kinatatayuan. Sinisira ang mga mas maraming puppet mula sa posisyon na iyon bago tumakbo palayo. Gayunpaman, nakatagpo siya ng marami pang mga puppet na paputok na naghihintay sa kanya. Bagaman nakaligtas siya sa pagsabog, ang iba pa ay sumabog sa hangin patungo sa isa pang panindigan na puno ng mga puppet na paputok ni Chrollo. Ang pagkawala ng isang binti ay humahadlang sa kanya mula sa pagtakas sa kisame, ngunit bago pa niya maiproyekto ang bungee gum mula sa iba pang paa, hinahagis na ni Chrollo ang dalawang manonood sa kanya na nagdulot sa kanya na bumalik sa ring habang naghahanda ang mga puppet na salakayin siya. Naghahanda din si Hisoka para sa kanyang kamatayan at siya ay biglang sumabog kasama ng mga puppet. Sa sumunod na eksena, nakita si Hisoka na patay na siya at ipinakita sa harap nila Kortopi, Shalnark at Machi. Ang kanyang mukha ay labis na nawasak ng pagsabog, kasama ang isa sa tatlong nagtataka kung bakit hindi siya naghirap ng mas maraming pinsala. Ipinaliwanag ni Shalnark na gumamit siya ng isang malaking bahagi ng mga puppet bilang isang kalasag na pinoprotektahan siya sa isang malaking pagsabog. Ngunit sa huli ay naging sanhi ng pagkamatay niya at naubusan ng hininga dala ng pagsabog. Sina Shalnark at Kortopi ay umalis pagkatapos sabihin ni Machi na mananatili siya upang matahi ng bahagya ang mga sugat ni Hisoka. Ang pagpikit ng kanyang mga mata bago subukang itahi ang leeg ni Hisoka ay nagulat si Machi nang makita ang muling pagbangon ng kanyang aura mula sa kanyang katawan. Naniniwala na ito ang kanyang nen na pinapanatili pagkatapos ng kanyang kamatayan. Bago ito, ipinahayag na ginamit niya ang bungee gum upang maibalik ang kanyang puso at baga pagkatapos ng kanyang pagkamatay, at siya ay binati ni Hisoka ng masaya matapos itong mabuhay. Kinukumpirma niya na namatay na siya sa loob ng ilang oras pagkatapos kung saan inamin ni Hisoka na ang pakikipaglaban kay Chrollo sa Sky Arena at daang-daang mga puppet na nin sa parehong oras ay higit pa sa kanyang pagnguya. Ang tinutukoy niya ay karanasan bilang isang magtanda sa isang resulta. Pagkatapos ay nagpatuloy siya upang itago ang kanyang mga sugat habang sabay na pinapalitan ang kanyang nawawalang braso at binti gamit ang bungee gum at texture surprise. At sinabi niya na ang kanyang susunod na mga kalaban ay walang pagpipilian sa kung saan at sino ang kanyang lalabanan.
Pinigilan niya si Machi gamit ang bungee gum bago siya umalis. Sinabi sa kanya na papatayin niya ang lahat ng miyembro ng Phantom Troupe at siya ay nagpupumilit na makalabas. Sumigaw siya at sumumpa kay Hisoka na sinasabing papatayin niya siya mismo bago tuluyang lumabas si Hisoka. Sa sumunod na nakita si Hisoka, si Shalnark ay kausap ni Chrollo sa telepono. Tinatalakay ang mga plano na sumakay sa barko ng Kakin Empire Royal Family at magnakaw ng kanilang mga mahahalagang gamit. Habang nagtataka si Shalnark kung ano ang haba ng tagal ni Kortopi sa banyo at naglalakad si Hisoka na sa halip, nagulat at tumakbo si Shalnark patungo sa kanya bago tinapon ni Hisoka ang putol na ulo ni Kortopi sa kanya. Matapos mahawakan ito ni Shalnark ay sumigaw sa pagkabigla bago maglungsad si Hisoka ng napakalakas na pag-atake sa kanyang ulo at pinatay siya. Ang bangkay ng katawan ni Shalnark ay nakita na nakatali sa isang duyan kasama ang ulo ni Kortopi sa kanyang harapan at mga uwak na nagtitipon sa paligid ng kanilang mga bangkay.